Sa bonggang surprise party na puno ng decorations, cake at kilig, ibang level ang birthday wish si JM Ibarra dahil hindi ito para sa sarili niya, kundi para sa lahat. Iba siya, di ba? Imbes na humiling ng mas maraming projects of fame, mas pinili ni JM na mag-wish ng peace of mind para sa lahat. Kaya naman lahat ng panay nagkakandaloka-loka sa pagkakaroon ng pambansang boyfriend material. Siyempre, hindi rin papahuli si Fyang sa pagpapasweet ng sabihin niya na malayo ang mararating mo kasi mabuti kang tao. Hinabol niya ang salitang I love you. Aba, parang hindi na on-screen partner lang yan ha. May pahit na off-cam screen partner din. Grabe!
Naku.
Surprise eh.
Alam mo, thankful ako na hindi tayo nagkakilala sa social media. Nagkakilala tayo sa isang lugar kung saan nandun tayo pareho. At alam ko, sa loob pa lang ng bahay, sinabi ko naman sa'yo na malayo ang mararating mo. Dahil, pwede umiyak.
Pwede.
<laughs> Happy birthday, I love you.
Ayun.
Oo, di ba? Maraming kinilig.
I love you, di ba? Ang daming kinilig na fanay nila.
Oo. Wow! Parang hindi lang on-screen niya sinasabi ko yung off-cam.
Hmm.
So, feeling ko ako ha, parang KimPau yan.
Yup. Oh.
Feeling ko magjowa na rin, di ba?
Magjowa na rin, oo.
Pero di ba, ang ganda-ganda ni Fyang ngayon kasi inspired, kasi in love. Pero nga, yun nakakatuwa kay JM Friendship. Di ba tayo, pag nagbe-birthday, ang mga wish natin tungkol sa ating sarili na sana gano'n, sana ako maging ganito. Pero siya, peace of mind, tama naman po sa bawat isa sa atin.
Mm.
Kailangan ng peace of mind, kailangan may kapayapaan ng utak, walang iniisip-isip na problema, yung gano'n, di ba?
Correct. Mm. Oo, at saka ang maganda nangyari, ito yung advanced birthday party ni JM na buong pamilya ni JM naroon nakiselebrate si Fyang Smith.
Ni JM.
O, di ba? Tanggap na tanggap na friendship, no?
So talagang ano, talagang ang mga panay lalong natuwa dahil nga kasama ni Fyang ang pamilya ni JM.
Oo. Oh.
Parang ano, Fyang belongs to the family of JM.
JM.
Sabi ng mga fanay, di ba?
Correct.
So ayan, tas lalo silang kinilig na sinabi, I love you, I love you, baby.
Mm-mm. Love you.
Sabi, ano may kanta nila ni ano, yung babae? Yung ano, I still must, I love you.
No, <laughs> backward.
Pero syempre, babati muna tayo mga friendship, yung mga nanonood sa atin regular.
Oh. Yes! Oo.
Hello po, pinapabati ni Tapik Roque ang kanyang kasamahan sa KimPau na si Crescia. Hello din po kay Mami Amores, kay Ate Lina Moreno, kay Ate Carmen Dolalas, si Marina Corazon, si Jaime Libadizos, MJ Plantig, Ate Norma Mauricio, Ate Cecil Pili, Ate Remy Nidoy, si Ogie Narvaez, Friendship Roel Ebora, hello, Emily Gomez, Lorna Anselmo, Rachel Lucas, Eva Bautista, hello sa inyong lahat mga Friendship.
Mm-mm.
At syempre si Marcelita ng UK, hello po. At saka syempre si Janet Damaso. Ate Carmen, pagaling ka, Ate Carmen Dolalas.
Oo. Ate Carmen, pagaling ka.
Hello.
Junior Stalde, hello. Tapet Roque, Nita Sanggalang, Grace Dueñas, Merly Ponce Silvestre, hello po sa inyo na laging nakatutok sa amin. At syempre si Maricusi, mga Noranians na laging nanonood po sa atin.
Yes, hi Marie! Thank you. Ayan, Tapet Roque si Cresha, kaibigan mo.